So ayun mga idol, may tiniles ako dito, step ng bahay, no? Pinagalitan ako dito ng amo namin dahil mali daw ang ginawa ko. So siyempre lahat ng lapag natin ng tiles, paayon papunta dito, pero yung step na yon ay yung landing na yon, doon ko siya sinama sa pababa, hindi dito sa pataas. So ang sabi niya mali. So yon, araw-araw laging galit. Araw-araw yon lagi kami pinagalitan o ako. Walang araw na hindi magalit yon. So mali daw. So kung dapat noon na hindi ko pa tinatiles, dapat sinabi niya na dito ko isama. Pero tanong ko lang sa inyo mga idol, saan ba dapat isama yon? So yun, titingnan natin kung saan ba talaga siya sumama. So doon ko siya isinama sa baba. So ayun, yung diretso niya, ito yung taas. So ayun, doon ko siya sinama. So yun yung guhit ng tiles papunta doon sa baba. Ito yung landing ko na ginawa, no? Dito siya sinama, dito ko siya sinama sa baba. Kasi para sa mga matitinong tao, para sa marunong na tao, hindi ko naman sinasabi marunong ako kasi wala akong pinag-aralan. At saka mahirap lang ako. Silang magagaling, may pinag-aralan sila, mayaman sila. Pagkaalam ko talaga, dito natin idiretso yung isa. Kasi parang unang tingin pa lang natin, sasama nga siya dito. Kaya kung dito natin ididiretso, isasama natin sa taas, makikita natin yung putol-putol, di ba? Napakatanga talaga, no? Napakatanga ko talaga. Bakit hindi ko ginanito ang paglapag, no? Kayo ba, maganda ba ang tingin nyo yung ganun? So, yun, tingnan natin ang kabilang bahay. Ito yung kabilang bahay, yung step. So, ganito rin ang lapag. Kahit sino maglapag, puro pa ganito. So, titingnan natin yung landing kung saan sumama. O di ba? Dito sumama sa baba. Hindi pataas. Kasi nga unang bungad mo eh. Dapat makikita mo buo yung yon. Dito sumama sa baba. Ayan yung dulo. Ito yung pababa. Dito siya sasama kasi unang akyat mo o bungad mo, makikita mo dapat dito sa gilid buo, hindi yung putol-putol. So yon, napaka hindi pala ako tanga. Ayos pala yung lapag ko. So yun lang sa mga construction dyan nakakaalam. Tama bang ginawa ko o mali?